Napapagod ka na bang magpanggap na okay ka? Kahit ang totoo, ang bigat-bigat na sa loob mo. Yung araw-araw nakasmile ka pero sa gabi, parang hindi mo na kilala kung sino ka. Nakakapagod na maging strong sa harap ng iba, lalo na kung sarili mo na yung sumusuko. Pero alam mo, hindi mo kailangang dalhin lahat mag-isa. Hindi ka kailangan maging okay agad. At kahit gaano ka kabigat ngayon, hindi ibig sabihin na broken ka na. Pagod ka lang. Ngayong gabi, subukan mo lang to. Isulat mo ang isang bagay na nagpapagaan kahit konti. Pwedeng simpleng "Nakahinga ako today" o may isang friend na kumamusta. Maliit man, pero yun ang simula ng pagbabalik ng lakas mo. Kung gusto mo ng mga reminders na hindi mo kailangang pagdaanan to mag-isa, follow mo ako. Promise, you're not invisible.